Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ng kupunan ng Los Angeles Lakers at ito ay kontra sa kupunan ng karibal nila na Los Angeles Clippers. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, bago magsimula ang game na to, standing sa kupunan ng Lakers, ito tumataginting na 37-21, pang tatlo sila sa Western Conference. Samantalang kupunan naman ng Clippers mga ropa ay tumataginting na 32-27. Pang-anim ang kupunan ng Clippers sa Western Conference mga ropa, sinusundan sila ng kupunan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, hinahanap ng kupunan ng Lakers ang kanilang ika-6 na sunod-sunod na panalo mga ropa, at dito sa game na to, pag nanalo pa sila, magiging pangalawa na sila sa Western Conference, uunahan na nila ang Denver Nuggets. Dito nga sa game na to mga ropa, again, sobrang gandang performance na naman ang pinakita ng kupunan ng Lakers kahit na kulang-kulang sila sa may line-up. Sobrang gandang performance ang ginawa ni Luka Doncic mga ropa. Enjoy na enjoy at tuwang-tuwa si Luka Doncic sa Lakers mga ropa, parang nakalimutan niya na yung time niya sa Dallas Mavericks. At the same time mga ropa, si LeBron James, ang gandang performance din ang pinakita dito sa game na to. Nakakuha pa nga ng game-winning block si LeBron James. Nagbalik si LeBron James doon sa time niya sa Cleveland Cavaliers dito sa block na to. At ang block na to nagpapanalo para sa kupunan ng Lakers mga ropa kontra sa kupunan ng Clippers. Ngayon mga ropa, dito sa panalo na to ng kupunan ng Lakers, isa-isa at himay-himay natin ang ginamit na diskarte ni Coach JJ Redick kung paano nila tinalo ulit back to back ang kupunan ng Los Angeles Clippers na pinangunahan ni Kawhi Leonard, James Harden. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown Los Angeles Lakers versus kupunan Los Angeles Clippers. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula. 41-39 ang score. Dikitan ng laban dito mga ropa. 2 puntos lang kalamangan dito ng kupunan ng Lakers. At sa pagkakataon na to mga ropa, bola ng kupunan ng Lakers at si LeBron James na nagbababa ng bola. Kitang-kita natin dito mga ropa, naka-zone defense dyan si Ivica Zubac doon sa may gitna. Kaya ang dali na ang ginawa dito ng LeBron James mga ropa. Binigay niya lang yung bola kay Dalton Knecht dito sa may 3-pointer. Kitang-kita natin yung separation dito ni Dalton Knecht against sa depensa ng kupunan ng Clippers. Tendency outcome nito mga ropa, pukol ni Dalton Knecht ng 3-pointer. Close out naman dyan si Zubac mga ropa, pero huli na ang lahat. 3-pointer para kay Dalton Knecht, basket is good. Yun nga lang mga ropa, dito sa game na to para sa kupunan ng Lakers, si Kawhi Leonard ang naging problema nila sa opensa ng kupunan ng Los Angeles Clippers. Sa pagkakataon na to mga ropa, good defense naman laro dito ni Dalton Knecht. Yun nga lang mga ropa, better offense naman dito kay Kawhi Leonard, basket is good. At another one pa dyan mga ropa, back to back points to para kay Kawhi Leonard. Again, one on one lang to mga ropa, wala nang play-play. Mid-range specialist itong si Kawhi Leonard mga ropa. Back to back points kay Kawhi Leonard. Another one, basket is ulit para sa kanya. Ngayon mga ropa, kung pinanood nyo na buo tong game na to, ang isa sa mapapansin nyo na nagpapanalo para sa kupunan ng Lakers ay ang kanilang 3-point shooting. Sa pagkakataon na to mga ropa, nag-set ng screen dito si Jaxson Hayes at kitang-kita natin dito na nag-send ng double team dyan ang kupunan ng Clippers. Yun ang pagkakamali nila dito mga ropa, yung pag-send nila ng double team dito para i-pressure yung ball handler ng kupunan ng Lakers. Dahil ang ginawang counter attack dito ng kupunan ng Lakers mga ropa, dahil nga double team yang sinendayan, ibig sabihin may isang open na player ang kupunan ng Lakers dito. At ang naging open na player dyan para sa kupunan ng Lakers mga ropa ay walang iba kundi si Gabe Vincent. At kitang-kita natin dito mga ropa, enough separation, walang bantay dyan si Gabe Vincent. Sinubukan naman close out dyan ang kupunan ng Clippers mga ropa, pero huli na ang lahat. Basket is good para kay Gabe Vincent. At ito mga ropa, isama na din natin tong tirada na to ni Bogdan Bogdanovic. Pumukol siya ng 3-pointer dito sa may right side corner mga ropa.
Maalat ang tirada ni Bogdan Bogdanovic. Mintes ang tira niya dyan. At ito pa mga ropa, another one back-to-back possession to para sa kupunan ng Clippers. Another 3-pointer na naman kay Bogdan Bogdanovic. Mintes na naman ang 3-pointer dito ni Bogdanovic. Kung pinanood nyo tong game na to mga ropa, ang daming 3-pointers ang tinira ni Bogdanovic pero lahat doon karamihan ay mintes. At kinapitalize naman niya ng kupunan ng Lakers mga ropa sa pagkakataon na to. Kitang-kita natin dito penetration sa depensa ng kupunan ng Lakers. Ang naging respond dyan sa depensa ng kupunan ng Clippers mga ropa, nag-send sila ng pressure defense doon sa may loob.
Lakers.
Zone defense yan mga ropa, kitang-kita natin dito. Na-ambush dyan yung player ng kupunan ng Lakers mga ropa, yun nga lang sabay kick out lang ng bola dito. Doon na nag-collapse ang depensa dyan ng kupunan ng Clippers. Dahil pag kick out ng bola mga ropa, walang enough close out dito ang kupunan ng Clippers. At ang ganang ball movement din naman kasi dito ang ginawa ng Lakers. Mabilis ang ball movement mga ropa.
At ang naging
Recipient ender ng basa na yan mga ropa ay walang iba kundi si Dorian Finney-Smith dito sa may right side corner 3-pointer. Kitang-kita natin dyan mga ropa, walang close out defense dyan ang kupunan ng Clippers. Open na open dyan si Dorian Finney-Smith. At dahil sa magandang ball movement ng kupunan ng Lakers mga ropa, open na open si Dorian Finney-Smith. Basket is good ang 3-pointer para kay Dorian Finney-Smith. At sa senaryo na to mga ropa, bola ng kupunan ng Clippers. Si James Harden ang naghahawak ng bola dito. Turnover lang kinumit ni James Harden mga ropa kasi akala niya si LeBron James na naglalakad dito papunta doon sa may gitna ay kakampi niya.
naprank
Dito si James Harden ni LeBron James ng ropa at sa pagkakataon na to, 50-43 na ang score. Bahagyan ng lumamang dito ang kupunan ng Lakers. Sa possession ulit na to ng kupunan ng Los Angeles Clippers mga ropa, kitang-kita natin dito. A-attempt sana dito si Ivica Zubac ng second chance points. Yun nga lang mga ropa, good defense ang ginawa dito ng Lakers para ma-prevent yan second chance points na yan ni Ivica Zubac. At yung good defense yan mga ropa, sayang, hindi naman yan nakapitalize sa kupunan ng Lakers dahil nagmintes dito ang tira ni Vanderbilt sa may right side corner 3-pointer. Basket is not good. At ito pa mga ropa, another one ulit dito. Alley-oop play sana dito ng kupunan ng Clippers papunta kay Ivica Zubac. Yun nga lang mga ropa, ang gandang depensa ang ginawa dito ni LeBron James. Hustle ni LeBron James dyan sa depensa para matapik ang bolang alley-oop play sana dito kay Ivica Zubac. At itong good defense na to ng kupunan ng Lakers mga ropa, na-convert na nila into points sa pangunguna ni LeBron James mga ropa. Good penetration ang ginawa dito ni LBJ. Na-attract niya dito ang depensa ng kupunan ng Clippers. Sabay pasa niya biglaan. Biglaan lang yan mga ropa papunta kay Jaxson Hayes. At ang resulta nito mga ropa, napadali ang trabaho dyan ni Jaxson Hayes. Basket is good.
nagmintes
Mintes ang tira ni Kawhi Leonard sa possession na to ng kupunan ng Los Angeles Clippers mga ropa. At dahil dyan sa mintes na yan mga ropa, another one, nakapitalize na naman yan ang kupunan ng Lakers. Si LBJ ulit ang nagmando ng bola doon sa may kabila. Fast break to mga ropa. At dyan sa fast break na yan mga ropa, ang gandang pasa ang ginawa ni LeBron James papunta naman kay Jared Vanderbilt. Ngayon mga ropa, si Jared Vanderbilt naman ang napadali ang trabaho dito dahil sa penetration na yan ni LeBron James at assist. Basket is good para kay Jared Vanderbilt. At another one mga ropa, mintes na naman ang tira dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers. At the same time, syempre, good defense naman ang laro dyan ng kupunan ng Lakers.
at masama ang
Balak ni Luka Doncic dyan sa good defense yan mga ropa dahil sa possession na to. Harap-harapan yan, tinirahan ng 3-pointer ang kupunan ng Los Angeles Clippers.
Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dito ni Luka Doncic. Basket is not good. Samantala naman mga ropa, si Kawhi Leonard ang nagbuhat mode para sa kupunan ng Clippers dito sa game na to. Si Kawhi Leonard nga naging problema dito ng kupunan ng Lakers. Pasok ang tira na to ni Kawhi, basket is good. Sumagot naman ang kupunan ng Lakers dyan mga ropa. Dito sa gameplay na to mga ropa, pick and roll play ang ginawa LeBron James at the same time ni Jaxson Hayes. Nag-set na ng screen dyan si Jaxson Hayes. Nag-roll na din siya mga ropa. Ang gandang pasa ni LeBron James papunta kay Jaxson Hayes.
At ang resulta niyan,
Mga ropa, napadali na naman ang trabaho dito ni Jaxson Hayes dahil sa ginagawang pagmamando ng bola ni LeBron James. Basket is good para kay Jaxson Hayes.
at
Sa sumunod na possession dito ng kupunan ng Clippers mga ropa, good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Lakers. Na-swipe nila yung bola sa may Clippers at dahil dyan mga ropa, nagkaroon ng opportunity dito si LeBron James, hawak niya yung bola sa possession na to ng kupunan ng Lakers. Ang ginawa ni LBJ dito mga ropa, turn around jumper against sa depensa ng kupunan ng Clippers. Pasok ang turn around jumper ni LeBron James at dahil dito mga ropa, 60-49 na ang score. 11 points na hawak na kalamangan dyan ng kupunan ng Lakers against sa kupunan ng Clippers.
Clippers.
Susubukan sanang bumawi ni Kawhi Leonard dito sa 3-pointer niya mga ropa. Yun nga lang, mintes ang tira dito ni Kawhi Leonard. At dahil dyan mga ropa, bola ulit ng kupunan ng Lakers. At this time mga ropa, si Luka Doncic ang may hawak ng bola. Depensa ni Kawhi Leonard dito mga ropa, 1-on-1 lang yan, wala nang play-play yan. Yun nga lang mga ropa, nang ibabaw dito, ang opensang ginawa ni Luka Doncic. Panis dito harap-harapan ang depensa ni Kawhi Leonard. Basket is good para kay Luka Doncic. At sumunod dito mga ropa, nagkaroon pa ng opportunity dito ang Lakers para mag fast break. Binato na ni Luka Doncic ang bola papunta kay LeBron James. Si LeBron James ang nanguna dyan para sa kupunan ng Lakers dito sa court na to. At sa pagkakataon na to mga ropa, easy 2 points na napundar dyan ang kupunan ng Lakers dahil dyan sa fast break na yan ni Luka Doncic. At the same time, LeBron James, basket is good.
Good.
Nawiwili si LeBron James at the same time si Luka Doncic sa gantong play mga ropa. Ang daming beses na nilang ginawa to sa kanilang mga past games at sa pagkakataon na to mga ropa, ginawa nga ulit nila tong play na to. At dahil dyan mga ropa, 64-49 na ang score na tumataginting. 15 points ang kalamangan dito ng kupunan ng Lakers. Walang magisagot sa opensa ang kupunan ng Clippers. Nakakuha naman ang mismatch dito si Ivica Zubac doon sa may ilalim mga ropa. Si Luka Doncic ang bumabantay doon sa may ilalim. Easy 2 points para kay Ivica Zubac. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, sa kada puntos dito ng kupunan ng Clippers, lagi may sagot dyan ang kupunan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, weakness talaga sa depensa ng kupunan ng Clippers yun sa may 3-point area. Another one mga ropa, enough space na naman na mayroon dito si Gabe Vincent sa may left side corner 3-pointer. Resulta nito mga ropa, 3-pointer ni Gabe Vincent, basket is good. At sumagot naman dyan si Kawhi Leonard mga ropa. This time, mintes na naman tira dito ni Bogdan Bogdanovic. Sa pagkakataon na to mga ropa, si Kawhi Leonard ang nakapag-tip in ng bola dyan. Basket is good para kay Kawhi Leonard. Yun nga lang mga ropa, sinabi ko na sa inyo, kada tirada dito ng kupunan ng Clippers, laging may naging sasagot dyan ang kupunan ng Lakers. Fast break dito mga ropa, si LeBron James ang sumagasa dyan sa depensa ng kupunan ng Clippers. Easy 2 points para kay LeBron James. Tumabi dyan ang depensa ng kupunan ng Clippers. Basket is good. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, ang daming 3-pointers sa minintes dito ni Bogdan Bogdanovic. Sa pagkakataon na to mga ropa, open na open yan. Pero again, mintes na naman ang tira dito ni Bogdan Bogdanovic. At dahil dyan sa senaryo na yan mga ropa, bola ulit ng kupunan ng Lakers. This time mga ropa, si Luka Doncic naman ang nagmamando dito sa may ibabaw. Harap-harapan mga ropa, tinirahan ni Luka Doncic dito sa may transition ang depensa ng kupunan ng Clippers. At ang 3-pointer na yan para kay Luka Doncic mga ropa, ay pumasok para sa kanya. Easy money para kay Luka Doncic, no problem, basket is good. Sumagot naman ang kupunan ng Clippers dyan mga ropa dito sa left side corner 3-pointer nila. Pasok ang 3-pointer dyan, basket is good. Yun nga lang mga ropa, may sagot dyan ang kupunan ng Lakers sa katauhan ulit ni Gabe Vincent. Ang daming 3-pointers din na pinakawalan ni Gabe Vincent dito sa game na to. Pasok na naman ang 3-pointer dyan ni Gabe Vincent. May sagot na naman ang kupunan ng Lakers. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Luka Doncic ang may hawak ng bola. At ang bumabantay sa kanya dyan mga ropa ay walang iba kundi si James Harden. At sa pagkakataon din na to mga ropa, kinapitalize yan ni Luka Doncic dahil ang depensa dyan ni James Harden ay panis sa kanya. Nakakuha pa siya dyan ng foul, basket is good. This time nga mga ropa, sobrang bulusok sa opensa ang kupunan ng Lakers. Walang magisagot dyan ang kupunan ng Clippers. This time mga ropa, nakakuha pa ng good penetration dito si Luka Doncic, sabay pasa niya ng bola kay Gabe Vincent again.
Ng
Dito na naman sa may right side court 3-pointer. Pasok na naman ang tira dito ni Gabe Vincent mga ropa, basket is good. At sa kabilang banda mga ropa, hindi nakasagot dyan si Kawhi Leonard. Mintes ang tira ni Kawhi Leonard dito. At ang sumunod dyan mga ropa, nakapuntos na naman ang kupunan ng Lakers dahil dyan sa mintes na yan ni Kawhi Leonard. At ang sumunod dito mga ropa, si Luka Doncic na naman nag-penetrate sa depensa ng kupunan ng Clippers.
Ard.
Good penetration to kay Luka Doncic mga ropa dahil dyan alley-oop play niya papunta kay Jarred Vanderbilt. Easy 2 points para kay Jarred Vanderbilt. Napadali na naman ang trabaho niya dito. Basket is good. At sa kabilang banda mga ropa dito, titirada sana dito si Ivica Zubac mga ropa. Yun nga lang, good defense pa ang ginawa dito ni Jarred Vanderbilt again sa kanya. Back to back good plays ang ginawa ni Jarred Vanderbilt dito. Good defense naman this time. At dahil sa good defense yan mga ropa, again, bola ulit ng kupunan ng Lakers.
Time.
Si Luka Doncic ulit ang may hawak ng bola dito mga ropa. Again mga ropa, wala ulit play-play dahil ito ang strength ni Luka Doncic. One-on-one play dito mga ropa sa may ibabaw sa may 3-point area. Tinira ni Luka Doncic harap-harapan dito ang depensa ng kupunan ng Clippers. Pasok ang 3-pointer na yan ni Luka Doncic mga ropa, basket is good. At dahil dyan sa sobrang bulusok sa opensa ng kupunan ng Lakers mga ropa, napacheer na dyan ang tatay ni Luka Doncic. Tuwan-tuwa siya dito sa ginawa ni Luka Doncic. 84-63 ang score, pumalo pa sa 21 points ang naging kalamangan dito ng kupunan ng Lakers. Pero kahit bumulusok sa opensa dyan ang kupunan ng Lakers mga ropa bago matapos ang third quarter, nagbulusok din sa opensa dyan ang kupunan ng Clippers sa kanilang 3-point shooting. Dahil dyan mga ropa, 12 points lang ang naging kalamangan ng kupunan ng Lakers pagpasok ng fourth quarter. At dito na tayo dumako sa senaryo kung saan 93-88 ang score dito mga ropa. Naibaba pa ng kupunan ng Clippers dito ang kalamangan sa 5 puntos. At sa pagkakataon na to mga ropa, tumirada dito si LeBron James sa kanyang 3-pointer sa may right side corner. Pasok ang 3-pointer dyan mga ropa, panis sa depensa dito ng kupunan ng Clippers. At pagkatapos man yan mga ropa, si Dalton Knecht, ang bilis tumirada dito.
First.
Quick shooting ni Dalton Knecht mga ropa, pasok din ang 3-pointer dyan ni Dalton Knecht. At si Luka Doncic mga ropa, nakakuha pa ng good penetration dito. Pasok din ang tira dito ni Luka Doncic sa may crunch time. At dito sa huling minuto ng fourth quarter mga ropa, nakapukol pa ng dalawang magkasunod na 3-pointers dyan ang kupunan ng Clippers. At dahil dyan sa dalawang magkasunod na 3-pointers yan mga ropa, naging 107-102 pa ang score. At ang masaklap dyan mga ropa, nagkaroon pa ng possession dito ang kupunan ng Clippers dahil nakasteal sila ng bola dito kay Luka Doncic.
Score.
Crucial steal yan mga ropa para sana dumikit ang score sa kupunan ng Lakers. Yun nga lang mga ropa, parang sa Cleveland Cavaliers ang ginawa dito ni LeBron James.
Yun.
Chase down block mga ropa para hindi na makascore dyan ang kupunan ng Clippers. Good defense para kay LeBron James.
At
Yung block na yan na nagselyado sa panalo na to ng kupunan ng Lakers mga ropa.
108-102 ang score, 6 na puntos na naging kalamangan dito ng Lakers pagtatapos ng game. Back-to-back games mga ropa, tinalo ng kupunan ng Lakers ang kupunan ng Clippers at dahil sa panalo na to, 6 times win streak na ang kupunan ng Lakers at ang maganda pa dyan, pangalawa na sila sa Western Conference sa standings. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng kupunan ng Lakers kontra sa kupunan ng Clippers?
Dings.
Ang lakas ng Lakers, sunod-sunod ang kanilang panalo, pangalawa na sila sa West. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.